Ang gusto ko po itanong dito, yung perspective naman ng sinasabi na, okay, tama lahat na binabanggit ni Attorney Luke, pero at the end of the day, you guys need to win seats. Kailangan manalo sa Senado, for instance, in twenty twenty-five, twenty twenty-eight, kailangan magkaroon ng malakas na kandidato. So, how do you do that? Between now and let's say twenty twenty-eight or twenty twenty-five?
You, you, you know that that winning uh, in uh, elections, yung uh, the old uh, you know wisdom, the old logic of trapo politics is uh, reducible to money, popularity, and uh, kung winning lang din naman ang pag-uusapan, 'di ba? Then you must have lots of money, you must have lots of popularity. Pero uh, yan yung old way. What we want want to build is the new type of politics. Na new type of politics, hindi lang yan electoral dapat na politics. Nagbi-build tayo dito ng pang, I mean, we have to try na to make shortcuts, pero we are also ready na whatever it takes, how long it takes, na baguhin ang sitwasyon na ganyan. That we must also rely not on those, that's the old logic. We must rely first of all, first and foremost, on the people themselves. Yung kanilang kagustuhan, yung kanilang sariling uh, nararamdaman, hindi da kinukondisyon natin yung taong bayan. Kailangan ng taong bayan, pinapakinggan natin kung ano yung kanilang aspirasyon. Ano bang aspirasyon ng taong bayan? And we represent that. We genuinely uh, present ourselves as the personification of these hopes of the majority of our people against poverty, against exploitation, against uh, abuse of this uh, elite in power. Kapag walang ganon at puro lang tayo old logic, old uh, political, uh, trapo, uh, traditional politician, uh, the logic na pera, popularity, eh paulit-ulit tayo niyan. Paulit-ulit tayo at hindi natin mababago ang ating politika. You know what's the big, big uh, best combination? What's the best combination, Christian? For certain individuals who already like uh, are in the mainstream. Uh, kami, ako, hindi pa naman ako sa mainstream eh. Ka Leody, hindi pa naman sa mainstream. Pero ang laki ng responsibilidad ng mga individual na matatawag mo nang nasa mainstream, na pa, nababanggit ang pangalan nila sa mga surveys, nasa top twenty sila ng surveys, na malaki ang responsibilidad niyan na sila ay meron sa merong mga means sa old politics. Pero uh, kapag uh, ginamit nila yon in order to genuinely represent Aspirations of the people. At hindi lang to laro-laro dapat sa posisyon. Genuinely, na talagang tinitake on nila ang issues ng masa. Kung gagawin lang nila yon, ha? Talagang makakatulong yon sa pagtutulak ng pagbabago. I'll give you an example. I'll give you an example. Uh, there are certain moments in history na certain individuals are blessed by history with a certain role na trinust siya sa isang lugar na kahit kung ano man ang actions niya will really reverberate to a lot of people. That is that is the case with Cory Aquino. That is the case with uh, sa V P Leni Robredo. She was thrust into that position, unique in history, na pinagkatiwalaan siya ng milyon-milyong katao. And hindi naman siya fringe. May mga ganong individuals, hindi fringe. May kapamaraanan, kahit mismo doon sa traditional way. May kalakasan. Ngayon, can you just imagine? Let us imagine, wag natin masyadong tipirin ang expectations natin sa ating mga leaders. Can you just imagine kung bukod pa sa biniyayaan ka ng kasaysayan ng unique na posisyon na yan, talagang chinampion mo ang interest ng masa. Chinampion mo ang, uh, ang aspirasyon ng majority. Uh, naging naging uh, sentro ka ng resistance against oppression and exploitation and corruption. Genuinely, uh, na pinor- pinersonify mo ang pagbabago na gusto mo. Can you just imagine ang magagawa niyan? Can you just imagine? And for us to simply allow na mag, mag, uh, mag-alyado kay Marcos, Diyos ko, diba? It will really set back ng maraming nagsuta kon ng mga ilang mga kandidato against the youth na lumabas noong twenty twenty-two. And can forgive you pag nangyari yon.
Ganda na sinabi, Attorney Luke. Medyo nag-choppy lang kayo, no? Uh, <laughs> can you hear me? Malinaw po ba, Attorney Luke?
Na, na, narinig kita, narinig kita, Christian.
Oo, ang ganda na sinasabi niya. Sabi niya, Diyos ko. Yun. <laughs> Okay. Yung susunod ko pong tanong, no? Uh, kayo ba, may plano pa kayong tumakbo muli sa pagkasenador sa twenty twenty-five?
Uh, maraming ways kong uh, sasagutin yan. Una, uh, yung the obvious, which is uh, hindi ko masabi sa ngayon kasi uh, uh, hindi lang naman ako nagde-decide kung ako mismong tatakbo. Like, uh, I, I represent uh, the, the workers. I represent my organization, B M P, I have a political party, which is P L M. So hindi pa natapos ang aming proseso.
Pero ayokong pangunahan ang process.
Mm, pero will you make yourself available kung sakali? Kasi tumakbo na kayo before eh.
Uh, any challenge. Um, any challenge na maging mag-contribute sa uh, gusto nating pagtulak ng mga totoong alternatiba. If I can uh, contribute in that, then hindi ko tatakbuhan ang ang uh, pag uh, pag uh, tanggap ng challenge na yan. Yun lang muna masasabi ko, Christian. I don't wanna appear as if, uh, you know, uh, parang gusto lang natin talaga maging senador. I always tie it with uh, the uh, yung need ng uh, ng struggle for change. I always tie it with that. And uh, hindi siya simpleng sasabihin ko, yes, meron talaga ako plano, gusto ko talaga maging senador. Hindi siya ganun kasimple.
Yeah, oh. Oh, don't worry, Attorney Luke. Hindi, I, I don't think nasa sense naman yun ng mga nanonood sa atin, no? Yung, uh, yung gusto lang maging senador. Nilalagay ko lang sa konteksto rin yung discussion natin. Because if you talk about alternatives, eh, kailangan merong viable alter- alternative. Kasi isa yan sa mga tinatanong sa legit opposition. Okay, sino yung pwedeng patakbuhin, for instance, for president, na merong malaking tsansa talaga or merong magandang tsansa para manalo sa twenty twenty-eight? Kayo ba, sa radar nyo, sino yung mga na, may, may nakikita na ba kayo? Kasi for some, they would automatic, automatically go by what the, the names that are coming out in the surveys, di ba? So mukhang lumalabas yan, Sara Duterte, uh, Tulfo. Sa inyo, sino ba dapat yung, sino yung mga pwedeng viable candidates for president in twenty twenty-eight ng legit opposition?
Sa akin, na depends on what we do in twenty twenty-five, Christian. I think na magpapatuloy yung pag-discredit ni Marcos at ni Duterte sa kanilang mga sarili. And I think uh, magkakaroon ng realization sa maraming taga-supporter nila. Uh, supporter ni Duterte at supporter ni Marcos, maraming madidisatisfy. Why? Kasi bukod pa sa sila ay gutom, uh, hindi naman uh, uh, nagkaroon ng maayos na pagkalinga sa mga nasa baba ng ating lipunan. Itong mga gobyernong ito. Puro ampaw ito pagdating sa kabuhayan ng nakararami. Pagdating sa mga manggagawa, pagdating sa mga magsasaka, pagdating sa mga uh, kahit mga maliliit na manininda, sa majority of our people, lahat ng mga iniisip na sila ang magdadala ng mga ng kaginhawahan, uh, umabot pa nga yan na yung mga Tallano Gold pinapakalat in order to make that false promise, na magiging klarong-klaro na ngayon at tumatambad at may expose na sila na sila ay walang ginawa at wala silang uh, kwenta. So, uh, magi-increase yan.
So, uh, kapag depending on what we do in twenty twenty-five, which is this is the time to present real alternatives against them, against them, ah, na itong mga to, wala na yan, i-reject nyo na yan, okay? At i-build dapat ng, so, ng opposition. Kung gusto niya maging genuine opposition, i-build niya na i-present ang sarili niya na kami ang alternatibo dyan. Na iba kami dyan, iba kami. Uh, unang-una, iba kami dahil nire-representa niyan yung mga magnanakaw at mamamatay tao. Kami hindi. Nire-representa niyan ang tendensiya para sa authoritarian rule and abuse of power. Kami, demokratiko kami. And itong pinaka-importante. Yung mga yan, walang pagkalinga sa masa. Kami meron. If we do that in twenty twenty-five, pagdating ng twenty twenty-eight, na magiging klarong-klaro na tumatambad sa karamihan, hindi lang sa middle class, ah, kundi sa karamihang masang Pilipino. Then, pagdating ng twenty twenty-eight, na wala na yan, eh meron ngayong alternatibo na panghahawakan ang taong bayan. Hindi yung i-join mo ang force mo kay Marcos at wala kang ipipresent na alternatibo. Ang mangyayari niyan sa twenty twenty-eight, mananalo si Marcos. Lalakas si Marcos. At lalakas ang politika na kanyang nire-represent. Kasi if you join your forces with Marcos, dahil malakas si Marcos ngayon, ang mangyayari niyan, maging ano, appendage ka na lang ng Marcos dynasty. And you think you, we could, you know, assert or offer alternatives by that? No. We will condemn Philippine society towards the same ills that we have been suffering from and we are uh, already protesting against. Iko-condemn natin lalo ang lipunang Pilipino at mamayang, mamamayang Pilipino sa old type of politics na exploitative.
Okay. By the way, sa bilang panghuli, no, uh, kumusta na nga pala si, ano, si Ka Leody de Guzman at saka si uh, Walden Bello, yung mga tumakbo sa pagkapangulo at vice presidente nung nakaraang eleksyon, no? Um, are they considering another run?
Well, uh, Christian, I've always maintained, yeah, I've always maintained that uh, our our running for the elections was just but uh, an, an extension of what we have been doing, elections or no elections. So after the elections, di, ganun lang din, balik lang din sa pagkilos sila Ka Leody, Ka Walden. And if need be, need be, na the same in order to extend our politics to a wider field or wider area of um, activity, which is the elections, if need be, then uh, it's not a forlorn possibility that either one or both of them will run again.